Kuya, si Ryan?
Sir?
Sira?
Sira ba, kuya?
Naubusan ng gas, sir.
Ah, gas.
Ah, gas lang.
Opo.
Sakay na lang natin.
Diyan na yan.
Po?
Sakay natin, gusto mo?
Pwede po ba, sir?
Pwede, walang gas dito.
Ah, wala.
Eh, gigilid ko, kuya.
Saan ka naubusan, kuya?
Doon po sa may ano.
Ah, malayo na yung nilakad mo? Talaga? Kaya hingal na hingal ka.
Sa may Kings Point.
Baka layo pa may gasolinahan doon, ah.
Kings Point pa.
Opo.
Ah, dito siya galing sa ano. Dapat kumaliwa ka paglabas nung, nung malaking kalsada, di ba?
Opo.
Kumanan ka, di ba?
Opo.
Pag kumaliwa ka dito, may gasolinahan na doon. Pero malayo-layo pa. Saan ka pa papunta?
Taga Camarin pa po ako.
Saan ka Camarin?
Sa Phase six po.
Ah, okay.
Okay, sir.
Tulak natin, balik. Saglit, kuya, saglit.
Sige, kuya, tutulungan ka naman niya.
Hindi, ako magkatutulak, kuya.
Yan, sige, kahit umakyat ka dyan.
Okay.
Yan. Yan, hawakan mo muna, kuya. Baka tumo...
Preno mo, ah.
Nagtutowing kasi kami ng motor, kuya, kaya ganyan. May sampahan.
Buy and sell ako ng motor, kaya hindi ako nagkakarga ng mga big bike. Ano ka, kuya? Ano? Personal lang o nag, ano ka, Lalamove, gano'n?
Galing po ako sa trabaho, sir.
Ah, okay.
Sa Galing po ako dito.
Papasok na to.
Hindi po yun.
Nakita ko kasi nagtutulak ka dyan, hinihingal ka dahil paahon.
Ang haba rin ng tinulak ko.
Ah, may dadaanan ka pa, kuya.
Yung anak ko po.
Susunduin mo? Ah, talaga. I-ano mo lang, turo mo lang, kuya, kung saan ka, ano. Kahit dito ka sa upuan, kuya, para hindi ka mahirapan dyan. Pwede ka rin sa motor mo para, ano, yung nakasakay ka na sa motor, hindi ka pa nag-ano.
Pero mag-helmet ka.
<laughs>
Baka mabas tayo. Saan ka trabaho, kuya?
Sa Tondo po.
Saan?
Sa Solis po, Avanza po. Ano trabaho mo? Ah, technician po ng kotse.
Ang bilis mo, kuya. <laughs>
Ano na ako, ma'am eh.
Hindi, okay lang kuya. Diyan lang ako uwi sa ano. On the way naman. Okay lang yan, nakapreno naman eh. Sige kuya, bitaw na.
Ingat, brother, ah.
Thank you. Kuya, ingat.
Salamat po.
Saan ka na? Pag ganito ka na. Okay. Ingat ka.
Walang ano man, brother.
Thank you, ma'am.
Mag-iingat, ah.
Ingat, ingat.
Sige.
Salamat po. Ingat kayo, sir.
Okay.
Ikaw rin, kuya.
Sige, ingat, ingat, ingat. Meron tayo natulungan. Maliit na bagay sa atin kasi pauwi naman tayo. Pero malaking bagay doon sa natulungan natin.